Napabalitang itong tall lineup daw na ito mga idol ang gagamitin ng Houston Rockets sa opening game nila kontra O K C. At hindi lang basta tall o matangkad to, kundi super size talaga mga idol. Isipin ninyo, point guard nyo ay six seven, Amen Thompson, tapos hindi naman talaga siya point guard, shooting guard nyo ay seven footer na si K D, six eleven na si Jabari Smith Junior naman ang tres, tapos six eleven din na Alpi ang four, then seven footer na Steven Adams naman po yung center. Literal na kabaliktaran ng small ball to kasi sobrang tangkad po ng lima na ito para magsabay-sabay lahat sa court. At ayan nga, binigyan tayo ng Rockets ng patikim sa lineup na iyan noong preseason kalaban ng Pelicans. Tignan nyo rito. Sasaluhin ni K D ang bola sa may kaliwang wing, then biglang naka two three zone defense ng Pelicans to open the game. Hindi talaga to play as in yung set play kasi nga nagsona bigla yung depensa. Pero agad naman ding natuhog ni na K D tong depensa para sa unang puntos ng laro at nung lineup na ito. Dito rin po, wala pong set play ulit at galing tong offensive rebound, pero may mga concept naman din sila tulad nung pagkabigay ni Alpi ng bola kay Amen, dali-dali siyang nagbigay ng pick kay K D dito para makawala siya sa kanyang defender. So yan yung iilan sa mga pwede nating makita mamaya rin sa lineup na ito. Then ang magiging key rin talaga para maging top team sa West itong Rockets ay itong si Amen Thompson dahil siya ang parang napili na magiging starting P G nitong Rockets kapalit ng injured na si VanVleet. So importante na mag-improve ang mga numero niya from the outside para lalo silang delikado sa kalaban. Last season kasi ay twenty-seven point five percent lang to mula sa tres. Ang baba po niyan mga idol. Nitong preseason, sixty-six point seven percent naman to. Sobrang taas naman pero syempre preseason yan at two attempts per game lang po yung binabato niya. Kaya it remains a question pa rin po no, if improved na ba ito o hindi. If oo, aba, favorites tong Rockets panigurado. Then heto po ang isa nilang set play mula sa Horns action mga idol, gawa nung super size talaga ang kanilang lineup. Malamang hindi matatapatan ng kalaban ng height nila isa-isa. Ngayon okay, Missi versus Alpi, good matchup ito para sa Pelicans, big man versus big man. Pero paano yung iba? Like dito, Zion versus Adams. If pumesto si Adams sa ilalim, kahit na malapad at matibay itong si Zion, eh hindi naman niya basta-bastang mauusog tong si Aquaman eh. Buti nasa labas to. And meron pa pong iba, syempre, Jordan Poole versus Jabari Smith naman dito sa loob. At alam mo na, dinikdik talaga nila sa loob to. High-low play nung dalawang big man nila. Parang itong si Smith nga rin po yung nagbebenepisyo sa big lineup na ito kasi yung napupunta naman sa kanya ay mga mas maliliit na players. Kasi nga, yung mga bigs ng kalaban ay ibang player na yung tinatao. This guy ay six eleven mga idol. Napakahaba. So kahit na mahusay na defender pa itong si Herb Jones, malamang-lamang pa rin yan sa height talaga. So expect nyo na mga idol, napipilitin talaga ng Rockets tong inside-out game nila. Priority syempre yung inside game nila dahil ang lalaki nga nilang lahat dyan. Pagka sa ganito, mapipilitan yung iba na mag-double team. At kung hindi naman sila magdo-double, pwedeng ganito lagi ang mangyari. Mintis nga lang yung dakdak ni Adam. So far mga idol, wala silang gaanong set play talaga na pinapatakbo. More on dikdik sa ilalim lang talaga at dun pa lang ay nakakagawa naman na sila ng paraan na makascore. Pumepesto na rin po si Aquaman dito sa loob para sa mabilisang inside pa sana, pero hindi siya pwedeng magtagal dyan at mati three second violation siya.
Transition din to mga idol. So itong si Zion ay harang malala din po dyan para hindi siya mapasahan. Kaya naging instant screen tong si Adams para kay Amen. Walang play pero nakakascore pa rin mga idol. Simple lang, di ba? Horns action ulit to ngayon with Murphy guarding Alpi mga idol. Hindi po kakayanin ni Murphy to sa poste lalo pa ngayon at sumugal siya sa agaw. Kaya kung ikaw ang depensa ay dapat disiplinado rin kayo kung ganito katangkad ang kalaban ninyo eh. Kasi kung hindi, damay yung iba. Emergency tuloy na tumao si Poole dyan kaya lalong lugi po. Binabaan lang siya ng balikat nito ng Alpi. Kaya yan nga po yung punto natin. Dikdik kung dikdik talaga sa loob. Wapakels na sa spacing kasi takaw foul naman din yan. Kawawa rin talaga si Jordan Poole sa laro na ito mga idol kasi basically big man ang <laughs> tinatao niya at lahat naman din ng tatauhin niya sa lineup na ito ay mas malaki sa kanya. Then laging pinipilit na pagbantayan siya sa loob kaya no choice to kundi mag-foul. Na-foul out nga yan this game mga idol kasi nga laging pinapapwesto sa loob yung tinatao niya sa court at heto, foul na naman siya. So nakikita nyo na nga po mga idol kung paano pinapagana ng Houston yung kanilang tall lineup na first five. Talagang ine-emphasize po ang bully ball at nagiging productive naman din to. And actually hindi lang po yan yung specific na tall lineup ng ginawa ng Rockets ha. Diyan lang tayo nag-focus ngayon kasi nga yan yung first five. Pero may mga times din this game na ayan, sina K D, Adams, Alpi, Amen at Eason yan. Walang Jabari Smith pero matangkad pa rin po ang lineup na ito kasi six eight naman po itong si Eason. Grabe talaga itong binabalak ng Rockets mga idol. At kung usapang numero po, itong first five nga nila na iyan this game ay in-outscore po ang kalaban for fourteen points. Habang silang lima ay nasa court, umiscore sila ng thirty-seven points in total, habang ang Pelicans naman ay twenty-three points lang sa mga oras na iyan. Promising mga idol at excited akong makita to sa laro nila mamayang alas siyete ng umaga. seven thirty mga idol. Kaya baka pinapanood mo na tong video na ito tapos na yung game. So ano po masasabi nyo sa lineup na ito ng Rockets? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.